Na article. Sabi po dito eh, Senator Padilla's dirty finger. Allahu Akbar. Sabi po dito, during the opening of the Senate plenary session on September eighth, twenty twenty-five, Senator Robin Padilla flashed his middle finger, Allahu Akbar, a vulgar gesture, while making it appear he is just placing his right hand to his left chest while singing the Philippine National Anthem. Allahu Akbar. It was during that plenary, plenary session where Senator Chiz Escudero, whom Padilla and other Duterte allies supported, was ousted as Senate President. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ayan po ang nilabas ng Rappler na itinuring po nating kaibigan. Alam niyo po, uh, kung ako po ay may pagkakamali, dapat lang kahit magkakaibigan kayo ay banatan ka, gawan ka ng issue. Pero ito pong ganap na ito, hindi po nangyari ito. Meron pong larawan na tunay kung ano po yung ating uh, ginagawang kalima. Gusto ko pong uh, iparating sa inyong lahat. Uh, ito po ay banal sa aming mga Muslim. Banal po ito. Sapagkat ito po ang ibig sabihin po nito. La ilaha illallah. Ibig sabihin, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ito po ang pundasyon ng aming pananampalataya. Dito po nakasalalay ang aming pag-ibig, paggalang, pagsunod sa Panginoong Allah. Hindi po namin pwedeng gawin na gawing kabastusan po ito. Magpapakamatay na lang po ako kung gagawin ko yun. Hinihingi ko po na wag po na sana natin itong gawing kalokohan. Dahil ito po ang pundasyon ng lahat ng pananampalataya ng Muslim. Ibig pong sabihin po nito, pag nilagay namin dito, Diyos ang una. Panginoong Allah ang una sa lahat. Kaya po, pag kumakanta po ng Lupang Hinirang, kaya po yan nakalagay dito. Tunay na mahal namin ang bansang Pilipinas. Tunay po yan. Pero una, ang Panginoong Allah.
Iyan po ay mababasa din po natin yan sa konstitusyon natin. Una, ang Panginoong Diyos. Kaya sana, mga kaibigan ko sa Rappler, huwag naman ganyan. Huwag naman yung pananampalataya ko po ang inyong banatan. Hindi ko naman po kayo pinipigilan kung meron po akong ginawang pagkakamali. Banatan niyo ako kahit magkakaibigan tayo. Pero pagdating po sa pananampalataya namin, Allahu Akbar, nagpapakamatay po kami para sa pananampalataya namin. Handa po namin ibigay ang buhay namin sa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. <sighs> Nasaan yung picture ng...
Yung totoo, ito yung original. Tapos,
Ito po, hindi ito, yung mahaba ang suot ko.
ah, yung isa.
Mahaba ang ano.
Ito.
Ito po yung original. Ayan po, makikita nyo po. Wala po akong ginawang pambabastos sa religion namin. At wala din po akong ginawang pambabastos sa ating watawat. Wala po. Kaya mga kababayan, nagpipigil po ako kasi ang sabi ng Allah, ang sabi ng Rasul, pag inaapi ka at ikaw ay magpakumbaba, magpigil, ng galit, mas lalaki ka, mas matapang ka. Hindi ko po... Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Yun lang po ang masasabi ko. Assalamualaikum. Sumainyo po ang kapayapaan. Humihingi po ako ng, sa mga kababayan natin na naligaw nito, na naligaw ng fake news na ito, sa fake news article na ito, sa lahat po sa inyong lahat. Hinihingi ko po sa inyo na huwag po kayong maniwala na gagawin ko po ito.
Ay, magpapakamatay na lang po ako. Hindi ko po yan magagawa. Allahu Akbar. Marami po ang nagsasabi sa akin na magdemanda. Magdemanda ako. Ay mababawasan po ako ng reward. Ipagpapasa Diyos ko po ito. Dahil sa aming pananampalataya, ang ibibigay mo sa Allah, siya po ang magbigay sa akin ng gantimpala at bahala na po sa inyo ang Allah. Yun lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.